Another day, another kuha ng bike mamaya. Kaya tingnan nyo yung kukunin kong bike. Ito pala, oh. Oh, binenta to sa akin ng ang issue lang nito ay kadena sa kaupuan. Tutubo na tayo dito ng kahit konti. Sana tumubo tayo ng kahit konti rito. Alloy pala to, alloy. Sa mga gusto magbenta dyan ng bike na namamadali, ano lang po ako, PM nyo lang po ako. Thank you. Tingnan natin ang bike, mga katropa. Kaya abangan nyo kung maganda ba o hindi. Tingnan natin yung bike. Binibenta. Abangan nyo, mga katropa. Ito na pala yung magbebenta, mga katropa. Ayan o, yung bike na yan o. Yan, yan yung nabili ko. Yan, bibenta rin natin yung mga katropa. Salamat pala sa'yo, tol, sa pagbenta ng bike mo. Ito na pala ngayon siya. Medyo quality na, kayo na ba?